Hey guys, nandito ako sa QC. Today is December 2, birthday ng mama namin ng bebe ko. <laughs> Siningit eh, no? Sabay yung birthday nila. Pero kahapon yun sila nag-celebrate. Pero after ng 1 month vacation ko, ngayon lang ako ulit nakabalik dito sa QC. And syempre, bukas na bukas yung tindahan kasi naunang umuwi sila mama and sila yung nagtinda dito habang wala ako. And kaya ako pumunta dito ngayong araw lang, pero babalik ulit ako sa bebe ko kasi charang, pumunta po si Sir John Ray, ang isa sa representative ng Peddlr App. Ang Peddlr App, guys, ay isa din sa katuwang ng mga negosyanteng katulad ko. Sari-sari store, kahit na anong business mo, pwede nyo siya i-download sa Google Play Store, sa App Store, at sa App Gallery. Ayan, meron na akong limited na 2025 calendar. Nagbigay din sila ng tarp. Ang dami ko na pong tarp ng Peddlr. Thank you very much. Napaka-generous nila. May sombrero din ako ng Peddlr nandun sa bahay. And pwede nyo rin tong makuha ng libre. Eto, kita nyo ba? Naka 7 na ako ng micromatic umbrella sa kanila. At meron po yung tatak, naka-personalize na Peddlr yan. So, ang galing, no? Papamigay ko yan sa mga customer ko dito ngayong magpapasko, kung sinong may gusto. Ayan, and thank you so much. Pwede rin po kayong magkaroon niya ng libre. Download nyo lang at sa reward code, enter nyo po yung name ko, capital letter YVONNE. Ayan, para malaman nyo at ma-explore nyo ang Peddlr app kung gaano din siya kaganda. Minsan ko na din pong na-vlog yan. I-share ko din yung link para mapanood nyo. Click nyo lang po yung link na nasa comment section. And ayan, pwede po kayong mag-offer ng e-loading sa cable, sa game pins, and free of use siya ng POS. And yung bago ngayon, yung Can Collect, yung pwede kayong mag-receive ng payment through QR. And walang limit ito ha, kahit umabot ng 1 milyon. Ah, grabe! Kung sa Blue App ay may limit at sa ibang QR, eto sa Can Collect, walang limit. Ayan. So, ba-vlog ko yan sa mga susunod na araw about sa QR code ng Can Collect, Peddlr app. So, thank you so much, Sir John Ray, sa effort na pumunta dito sa lugar ko kahit na malayo tsaka maputik. Ayan. So, kung gusto nyo din magkaroon ng ganitong free tarp, libre lang po yan sa kanila. Mag-join po kayo sa group ng Peddlr app and kung masipag kayong mag-invite katulad ko, alam nyo, pag yung app may referral, nako, maasahan mo ko dyan, napakasipag ko dyan. Kaya itong payong na to, libre ko lang na nakuha sa kanila. So, mag-download na kayo ng Peddlr app. Huwag kalimutang i-enter ang reward code Yvonne.